Hello mga boss, kakain tayo ngayon dito sa Legendary Mami and Siopao of Ma Mon Luk. Ito na yata yung pinakamatandang mamihan sa Pilipinas kasi since nineteen twenty pa. Stella Suarez, Georgia Marina, movie personality Melissa Mendez, yan yung mga kumain dito. Ike Lozada, Raul Aragon, Max Alvarado, kumain na rin pala rito. Ito Salvador Techa Bayani, Bo Fernandez, Tony Alarcon, Dolores Villar, Michael Bong Alvarez, Mamonluk, Melanie Marquez, Richard Gomez, Robbie Diaz, Special Siopaw, saka Large Mami, Original. Tikman natin tong original mami nila. Mm. Masarap. Special siopaw nila is one hundred ten. Lagyan natin ng sauce. May mga condiments sa ano, patis. Tsaka toyo. Solid ko. Sarap. The best.